Ayan na po yung huli nila. Laki pala nila. Oh, itong mga buhay, ay mga patay, ito yung mga binaril mo. Nga naman, oh. Oh, ayan lang po yung pakinabangan dyan talaga, yung legs lang, ano. Sa ibang bansa yata, alam ko legs lang halos ang kinukuha eh. White meat pa. Ayan. Ayan na. Ay. Uy, ayan, magandang buhay mga ka-farmer. Ayan na naman tayo sa ating mga tilapia. Shoutout pala kay uh, ka-farmer Henry Camero. Ah, tinanong niya na kung saan daw ako bumili ng red tilapia. Mukhang mag-aalaga ng ating uh, kaibigan ah. Ayan oh. Ah, shoutout na rin pala kay Ate Alma. Ayan. Sabi ko sa kanya, maganda ang red tilapia kasi po ang red tilapia ay ang lugar niya po doon sa Ilocos ay ah, tawag dito, may salinity. So ang red tilapia pwede po sa may maalat na tubig. So yun ang uh, advantage. Kaya mas masarap pa siguro dahil syempre iba yung maalat eh, di ba? Tapos sabi ko, dahil malayo ang Ilocos, pwede mong i-container, pag-aralan mo ng maigi, tapos bumili ka ng ganitong uh, solar. Eh, meron na rin naman daw siya, tingnan nyo oh. Ayan oh, naka-charge lang, tingnan nyo oh, tuloy-tuloy po ang uh, oxygen natin, 'di ba? So kahit kagabi gumagana yan. Yan naman po ang advantage. Pero kailangan na po namin itong maihiwalay dahil uh, may namamatay na. <laughs> Masikip po. Tingnan nyo, medyo mabagal po ang laki. Pero pagka naluwagan na natin yan, makikita na natin yung paglaki nila. So, ayun. Tapos, ah, uh, day off ata ang mga, ano, yan, si Jomar lang at si Kongkong ang nagtatrabaho ngayon. Tapos si Nel Nel, ayan, natanggal na po yung kanyang, ano, sa mata. Obstruction. Ay, namamaril naman ang palaka. Si Junjun ay namimingwit. Pero marami na pong huli. Oh. Ayan na po yung huli nila. Laki pala nila. Oh, itong mga buhay, ay mga patay, ito yung mga binaril mo. Hindi ko mahawakan naman ano. <laughs> Makita natin. Takot ako sa palaka eh, alam mo ba yon? Ito, ay oh, kawawa naman. Laki. Ay, kawawa pala. Naalala ko nung huli naming ano nito, nag-dissect kami eh. Pinatulog namin yung, yung mga nahuli mo yan.
Yung mga buhay kuya kainin nandun.
Ah, buhay. Namimingwit din po si Junjun. Yung buhay na bibingwit niya. Ba't parang iba ang kulay nitong isa? Ito yung, ito yung mga nakakain ng feeds yata eh.
Bullfrog yan.
Ha? Ito yung kailangan.
Yan yung lumalaki.
Ito yung kailangan nating maalaga. Oh, baka matured na. Itong maliit, yung choy-choy na to.
May lumalaki pang ganyan kuya.
Yee! Kailangan mawala ang fear. Ang kailangan. Si Nainay nga nakakahawak ng palaka eh, di ba? Bakit ako hindi?
Ito, ito.
Buong palaka naman yan, kuya.
Uy. Talaga naman. Takot talaga ako. <laughs> Ayan. So, ulam na. Yung iba baka naaawa, pero pagkain po yan mga farmer. Yan po ay pagkain. So, sinelel na mamaril. Tapos sinusungkit niya na lang po yung ano. Lumalapit kasi daw. Mas Junjun na yun, no? Nag-text-text yata. May ka... Ka-text na naman yata si pare kuya. Saan pumupunta, Nel?
Lumalapit kuya sa
Alamang doon sana, marami. Makikita kasi niyan, gagalaw po yung ano.
Makita mo gagalaw yung kangkong.
Marami pa ba?
Ayun, hindi na lumalapit. Alam na yata.
Hmm. Putok pa lang ng ano. Kain tayo ng tilapia. Nakakatuwa itong red tilapia na to. Sana ay uh, kapag uh, palaki po tayo ng uh, maganda-ganda. Sabihin mo ng uh, five hundred grams by December. Pwede na kaya yon? Meron pa tayong uh, ilang buwan. Makapagpa five hundred grams sana. Kahit magastusan tayo ng konti sa pakain, mahit lang natin yung target, eh masaya na po tayo. At sa December maraming uuwi. Pwede nating i-alok yan. Pero alanganin pa kasi yung five hundred eh. Gusto ko po sana mga eight hundred grams bago natin i-market. Baka hindi na umabot. Baka February pa yan. Ayan o. Tapos bukas ipapalinis ko din yung part na yon. Doon na natin ikukulong yung dito, dito tayo sa side na to magkukulong nung uh, uh, magnenet para dito sa maliliit. Nandiyan na yung ano ko eh, yung aking nabiling uh, kulambo. To. thirty meters to. Ayan oh. Puti pa nga ang ano. thirty meters po yan. Tapos three meters ang height. So, tama-tama. Malaki ang ano, maliit yung butas. Oh. Ayan oh. Fine mesh.
So, we'll see. Oh, sana maging maganda at uh, pagkatapos i-ano ulit natin para magamit din natin ulit sa susunod, pati yung kulambo na yan para may magagamit na tayo. Tatabi lang natin. Malalaki na. Sabi ko nga kay Bebe, ano kaya mamingwit na ako para matuwa si Nene. Kaya lang sabi ko baka mawili bata. Napakahilig po sa bingwit-bingwit eh. Baka mamaya eh mag-isa. Yung ayungin pala, update. Ala, hindi na natin ma... Hindi na po natin yan. Yung mga ayungin po yung mga kumakain na yan. Oh, yung hindi nyo nakikita na bigla na lang pipitik. Ayungin yung mga yan. Kaya lang hindi nyo po makikita sa sobrang bilis nila. Kaya yung mga nauna na seven weeks na rin or more than pa nga yung iba, may eight weeks na dyan. Eh hindi ko po alam kung ano na talaga ang kalagayan nila. Lumaki na ba? Kasi ah, ayun oh, mga ayungin yan. Hindi na po natin talaga makita. So, pero ang alam ko, <laughs> anak na sila. Yun lang. At uh, ayun oh, mga ayungin po yan. Nakikita nyo yung mga pumipitik na yan. Ayan. Mabibilis. Ayungin. Marami naman po sila. Yung second batch matibay. Walang gaanong patay. Maganda, maganda po yung second, ay yung second batch. Yung huli na naman natin na kasabay po nito. Maganda na naman. Kaya sabi ko, aba, ako di malay mo ayungin makapagbigay din ng ano sa atin yan, di ba? Extra income. Sigurado naman pagka kung lalaki, sigurado pong mara actually marami na ang nakaabang sa ayungin. Nagme-message na sa amin. Kafarmer, November, December, sana may ayungin na. So, hindi ko pa po alam kung anong ano natin. Basta kami, tuloy-tuloy lang po ang pakain dito. Magkakaalaman yan pagdating ng ilang buwan na. God willing. So, ayan, ayan na po sila. Ayan na. Oh. Andyan na, kakain na naman. So, ganyan lang. Hmm. Ayan na, no. Nandun sa dadatingan na. Oh. Nakakatuwa. Sarap. Sabi nga ni Dog Show, ni Jonathan De Belen, ang sarap naman panoorin. Talagang matutuwa po kayo papakain. Ayan na. Oh. Ayan sila. Meron pang mga dumarating. Oh. Dami din naman. Tingnan nyo. Diba? So, mukhang ito na lang yun. <laughs> Hindi ko po sila nakitang nagsabay-sabay na mas marami pa kesa sa ganyan ka ano, ano. Oh, talagang ito nakakuya talaga sa siguro yung natira lang. Meron akong nakikita ilang piraso doon sa dulo, pero hindi naman ganun kakapal.
Tapos merong mga maliliit na naiwan, yun po yung mga late na na nakadiscover ng pagkain dito na hindi na rin po humiwalay sa school ng uh, itong mga malalaki. So ayun, nakakahabol naman kahit papano. Pero may mga malalaki po talaga, kagaya niyan. Ayun oh, yung ano, yung malaki. Naiilang sila sa akin. Ah, dito dito tayo. Ayan. Ayan mga farmer, talagang matutuwa kayo. Mas mailap siya kasi yung mga black tilapia mas maamo. Kasi kahit sa bagay hindi po nila nararanasan ng matinding gutom. Kasi lagi ko pong hinahagisan din. Si Papa Yam ganon din. Kasi yung black tilapia, pag pinitik mo pa lang yung pangsalok mo, makikita mo po yan, umiikot na ng ganyan, parang ipo-ipo. Pag makapal. Tapos pag nagganyan ka ng pagkain, naandyan na sa tabi mo talaga. Hindi, pwede mo ang kuhanin eh. Ganun po kaamo. Ito parang medyo mailap. Hmm, pero malalaki na, no, mga farmer. Ha? Kahapon ko lang yan pinakita. Uh, para sa ating mga viewers, hindi ko na rin po matiis eh. Natutuwa eh. Ayan o. Lalaki na. Ano na po yan? Ako ang tansya ko ah, ang isang pera, ano, isang kilo, siguro ang average nasa mga siguro nine to ten or walo. Ayan, mga ganon. Mga waluhan. Pagka yun, yun yung mga yon, mga waluhan po yan. Walo siyam o sampu. Ganyan. eight, nine, ten. Mga ganon. So, sana sa pag two months niya, eh meron na tayong mga size seven, eight, mga ganon. Pwede na yan. Average. Kasi pagka ang, ang tilapia kasi, ang isda, pagka naandyan sa tubig, akala mo, manipis yan. Pero pagka na, nahawak, na, nakuha mo na, bah, malapad pala siya. Ganyan po yan. Kaya pag nakikita nyo, parang akala nyo ganyan lang ano. Pero pagka ginanyan mo yan, malapad yan. Kaya malaki po yan mga farmer. Pag sa tubig, akala nyo maliit. Pero pagka nahango nyo na, sabi nyo, ba, malaki na rin pala. Hmm. Ayan. So, antay-antay lang tayo. Nakakatuwa. Parang koi lang talaga. Wala na yata ang mahuli ah. Sinele na. Tapos na. Adobong palaka.
Sino marunong maglinis? Pakita nga natin kung paano linisin yung palaka. Sino marunong maglinis? Marunong ka maglinis? Mamaya pakita natin kung paano linisin. The brutal way. <laughs> Yung iba nakita ko na, kamay lang eh. Kamay lang. Pero ikaw ulo, papatatanggalin mo na, no? Kita ko yung, sa bagay, malaki po yun. Yung mga pang, ano.
Yung iba ko hindi naman tinatanggalan ng balat.
Eh? Ano ka? Bagay, malambot naman yung, ano. Yan. Very good. Ating tilapia. So, yun ang inaalala ko, yung ating maliliit. Minsan nga parang gusto ko nang pakawalan. Parang naisip ko, pakawalan ko na kaya. Pero wag, kasi sayang po yung opportunity na mapakain natin ng maayos yan. Maglalagay tayo ng kangkong sa loob para hindi naman po sila ma-stress na gaano, para may taguan din sila. So, ayun. Tapos, uh, lagay pa rin natin yung oxygen na yan. Tingnan natin kung, di ba? Set up natin yan. Kahit papano. Galing, ano? Sana two months. two months pwede na siya. Parang ano na siguro yan. two to three months. Parang pangpalengke na. Ang laki.
Papakita yung mga karas.
Na?
Yung lahat.
Dami na naman nga ang itlog eh. Papakita natin kung paano balatan ang palaka. Si Nelnel, ayan. Ang white meat pala talaga na eh. Huli kong
Hmm.
huli kong nag-ano nito nung second year kami, biology. Na dinaisek namin palaka. Yung iba ginaganon lang na eh. Ah. Makalunos yan pala na eh.
Tinatanggalan ng damit.
Ha? Ayan oh, ganyan yung mata. Ito yung malaki, no? Ayan oh, muscle man. Yan talagang masarap.
Babae yan kuya.
Ha?
Babae.
May itlog. Yun oh.
Tapos, may atay din pala. Para daw ano ng tao din to eh, yung ano niya, digestive system. Kaya yan ang dinadissect ng mga ano eh, estudyante. Tapos humihinga pa kahit nakabukas na yung ano, binuklat na. Ay, wala na yung penga na.
Ano kinain?
Feeds yan, tingnan mo. Puro feeds yan. Takaw siya eh. Ay,
Hmm.
what? Ibon? Ano yan? Ulo ng manok?
Kaunti na.
Ha?
Mm-mm.
Ay, baho. Nandiyan na kagad yung langaw na amoy. Ano yung laman na Nel?
Ulo ng parang hindi yung manok eh.
Ha? Ha?
Ibon.
May tinapon ba dyan na ano? Kinakain niya rin pala yun?
Ulo ng manok.
Ha?
Ulo ng manok.
Awa, siguro nung nagkatay na eh. Ang bihira, nalunok niya yun.
Malaki yung bunga nila ko eh.
Takaw ah. Ayan na. Tingnan natin yung ano, katawan. Yan na yung kakainin.
Mm.
Na. Isipin mo nga naman. Oh. Oh, yan lang po yung pakinabangan dyan talaga. Yung legs lang ano. Sa ibang bansa yata, alam ko legs lang halos ang kinukuha eh. Oh, malaman din naman. Oh, kokak, kokak. Ito na yung kumakain ng feeds ko yan. Pag yung mata, matakaw. Ito din, isa din to. Marami din nakain to. Oh. Tabatchoy din to.
Madulas pag walang abo.
Ah. Yung iba linalagyan ng abo. Dito marami din palaka din dyan, no?
Mm. Kaso marami ding aso.
Palakang buho. Ha? Awa. Hihinga sana ako ng ano kay Dodong eh. Yung dumi ng mga baka sigurado. Ang dami niya dyan, no? Kaya lang, dami daw aso. Sabi ni na Rambo. Kuya, nakakatakot yung aso nila. Dami. Pagka yung betute, iba, ha?
Palaka din yung laman. Palaka din yung laman. Tinatadtad yung laman niya.
Pero yung iba, giniling na baboy nilalagay. Pero ibig sabihin, paano niya kakatayin yon? Medyo gagandahan mo para ilalagay mo sa loob eh, di ba?
Hindi pwede mabutas yung tiyan.
Oo.
Paborito din ata ni Papa Yam ito, ano. Bagay kahit si ate mo kumakain yan eh. Mga kapangpangan, mahilig din sa palaka, no? Ha? O depende sa kinalakihan din.
Kapampangan lang ata yung nagbabalat ng ganito.
Ah. Ito pa yung isa, malaki. Naku, sabi nung isa, ano na kayang ginagawa? Minorder na yung, ayun, atay. Hindi ba kinakain yung atay niyan?
Kinain, parang atay din ng manok.
Manok. Oo naman, choy choy ah. Si Nini kaya, kaya niya hawakan yung malaki. Di siguro na. Pare, ano pare, ikaw yung nabingwit pare. Uy, oh, nahawakan ko na ang palakaers. Huwag kang tatalon. Wow, pa na. Pero marami pa, no? Marami pa nila.
Muscle.
Ha? Uwa, bato-bato. Marcel. Kaya pala pag pumadyak, talagang isang padyakan lang, no? Isang metro na yung... Ah. Isang metro na yung tinatakbo. Yung may lason, hindi ganyan ang katawan. Ha?
Hindi madulas.
Ah.
Magaspang.
May, may kumain yan.
Pero kinakain nila ko yan.
Kumain yan, magpinsan, naalala ko, namatay, lasing, pinulutan nila. Lason.
Pero kung alam mo daw linisin yan,
Pwede.
pwede.
Nasa likod daw ata yung lason eh. Galing din ang kuko niya. Iba din pala yung kuko niya. Yung paa. Ah, okay. Magalaw pa? Hindi na.
Pambeto tayo ganito yan. Yan.
Ah, okay. Lalagay dyan yung giniling, yung karne, no? Social na yon, no? <laughs>
May giniling na eh. Hmm.
Sociales. Yun.
Lolobo siya ng ganyan kuya.
Lolobo. Nagawa na si Papa Yam dati. Busog na busog eh. Tapos pirito, deep fry, no?
Hmm.
Si Frank kumain ito. Nung una, kain siya, no? It's good, ha? Sabi niya. Tapos nung sinabi namin palaka, okay naman daw. Wala namang ano. Palaka eh. Ay, sa China nga, kinakain din to. Malinis naman yan, di ba? White meat pa. Ayan. Iyon na.
Kawawa naman ano.
Oo. <laughs> Tayo na yun. Yung buhay hindi ko na ho papakita kasi nakakaawa naman. Yan yung mga binaril na ni Nelnel yan. Pero parang tilapia din, di ba? Buhay, pinapalo pa bago balatan, di ba? Ganon din yan. Parang, parang mas nakakaawa kasi tingnan yung palaka na. Kung ganito sana kalalaki, yung parang bullfrog, pwede ka mag-culture, no? Kasi nakikita ko sa China, lalaki. Feeds ang pakain eh. Wala pa ata sa Pilipinas masyado nag-aalaga na. Eh, nakita ko sa ating alamin, ten years ago pa. Siguro wala na din. Baka hindi din nag-click sa Pilipinas yung ano, frog farming. Kasi kung nag-click, ibig sabihin yung mga binibenta sa Chinese ano, restaurant, wild yun, no?
Hmm.
Nahuhuli din lang, no? Marami nagpo-post sa Facebook eh, mga binibenta.
Yung namimingwit na kaya.
Oo. Nagkakakitaan din. two hundred fifty ang kilo, mga ganon. Yeah. Talagang sharpshooter ka pala, ha? Talagang tinamaan mo yung ano, ha? Yung likod, no? Puso. Una ka dalawang baril ka.
Isa lang kuya.
Parang dalawa ata eh. Ay, isa lang. Baka nandyan pa yung bala. <laughs> Tagos yan. Pero bilib ako doon sa kumain ng ulo ng manok, ah. Mm. Marami din ba si Junjun? One, two, three. Mas marami ka pa ata na baril eh. Na.
Malalaki lang yung ano kuya, mga baril. Napipili mo eh.
Pag magpapakain ako ng kalapati, tatalunan dyan, dami.
Diyan siya nakahuli ng marami na.
Dito ba?
Oh. Si Dexter malupit, may hook. Pwede din pala.
May hook din yung ano niya ko.
Ha?
May nandyan, may hook din.
Oh, para wala nang kawala, no?
Hmm.
Yun naman pala eh.
Kaso, laging sumasabit sa kangkong.
Ayun. Pero may buros din yan. Oh, ayan na. Marami din. Ano kayang putahe niyan? Anong luto mo niyan, Nel? Adobong langi. Ayan. Lagay ulit tayo ng pagkain. Ayan na. Kakarating lang ako nagsundo kay Chichi. Grabe. Ay, pagod din mga ka-farmer ah. Ayan. One for the road. Para bago sila matulog ay busog pa rin. Ah, kumusta yung ating rator? Ah, gumagana pa rin. Ayan. So, ah, busog pa to ata. Kakain pa yan. Pati yung mga ayungin natin. Oh, lakas na oh. Oh, mukhang malaki na din yung ayungin. Kasi pag gumanon yung ayungin mga ka-farmer, malalaman mo yung size ng isda sa pitik niya pagka gumanon. Pagka malakas, ibig sabihin, oh, malaki na din. Bingwit kaya tayo. Pero, saka na. Pero yung kinuha na natin, ito nga daw po ay cultured ayungin, kaya mga malaki. Pero yung tilapiyang itim, ang laki na oh. Ang ligaw lang yan. Sumama lang yan, two fingers lang yan nung dumating. Pero ngayon, ang laki na rin. Hmm. Ayun oh. Mm, laki oh. <laughs> Ano yung mga, mga ano natin. Oh. Mm, lalaki na. Ito yung, yung mga malalaki. Yan. Ayan yung grupo ng mga malalaki. Ay, ayan. Ah. Huh, sana bukas po ay uh, matuloy na tayo. Kuha muna ako ng uh, fry mash. Parang hindi magandang pakain yung fry mash ah. Dami pa naman, no? Ano kaya ito? Sayang lang. one thousand plus din. Ano man natin mauubos to? Tingnan nyo naman. Dami. Akala ko kasi, tiyagain natin to. Papakain talaga natin to. Lalo na pagka naka ano na sila, naka alpas na sa malaki-laking uh, net. So, tiyagain talaga natin. Hmm.
Hindi nag-ano, baka pinakain na ni Papa Yam to. Wala, ayaw na. Hmm, ganyan mga farmer ang ano natin. Ah, doon na lang siguro sa kabila, pakainin natin yung ano, yung ating mga ayungin doon. Hmm. Sana kahit gabi, pero kabagay kagabi gumagana pa siya, pero kaninang umaga, ano na, naka, tawag dito, naka patay na. Kinuha ko na lang ulit, pinindot ko ulit yung power niya. So ibig sabihin na ubusan, mahina yung ano niya, no? Bagay mura lang kasi. <laughs> six hundred. six hundred pesos. Malaki-laki siguro. Wala akong mahanap eh. So ayan mga ka-farmer. Ah, naubos na kaya yung palaka. Siguro yung palakang malaking ano, naubos na rin. Ay, nahuli na ni Nelnel dito. Naka, nadali niya na daw yung malaki. So ayun, wala na tayong palakang mabantay-bantayan. May mga maliliit na tilapia. Ayun oh, naandun na. Ay. So ayan, maraming salamat at magandang buhay. Parating na. Dami oh. Wow.